Grabe yung mga batang ito, oh. Gabing-gabi na. Bubike-bike pa rin, walang mga kailaw-ilaw. Uy, kaninong anak to? Tawagin nyo na. Pag madali ng... Oh? Pag madali ng mga sasakyan. Ko. Mga bata pa to eh. Oh? Wala mo lang kailaw-ilaw. Ring isa, meron pa ikis-ikis pa kanina to. Diyos ko po. Kaninong anak yun, oy, tawagin nyo na. Di pa hinahanap ng magulang yan. Mag alas dose na. Uy, hanga sa ginang magulang. Ito lang yung mga anak namin, di lang makita ng <laughs> ni misis ng mga dalawang oras eh. Nagkando unda o gaga na. Nag-alala na. Pero yung mga ganong edad, hindi pa yan dapat palabasin ng mga ganong oras. Dapat nakaligpit na yan, mga ganitong oras, tulog na yan. Nakakahanga rin. Iba, iba, iba talaga talent ng tao, no? Nakakahanga ang talent ng mga ganyang magulang. Kayang tiisan ng anak na sila tulog, ng anak nila wala pa. Ah, di ko kaya yan. Lalo na si misis. Hindi namin kaya parehas yun. Makakatulog ka niyan, ang anak mo nasa galaan pa. <laughs> Okay lang kung alam mo, lalo ngayon nagbabike-bike, dami-daming sasakyan, no? Kung madali ka ng isang itong eh. Ha? May pagkalalagyan ka. Nagsisi, nag, ano yun, kanina yun, nagkakarerahan sila sa gitna. Hindi ko lang na video agad. Ay, ako! Antok na. Hindi kayang sumagad ah. Idlip muna. Idlip lang tayo ng ilang minuto. Hindi naman pwede na umidlip doon pero delikado dyan. Doon tayo sa pwesto. May pinupwestuhan kami dyan eh. May mga kantin-kantin dyan. Dito sa ano, pwede dyan, kaso nga lang. Delikado ka dyan. In your eyes. Dami pa sana pasahero kaso di na kaya ng katawan.